For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serye na naman tayo ngayon. I-try nyo yung ganitong pagkakaluto sa karne ng manok. Hay nako, grabe. Siguradong magugustuhan nyo yung lasa dahil talaga namang napakasarap.
Ako tinagyan na. Kumain ka na.
So ayun mga katrops, bale na i-prepare ko na nga pala lahat yung mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong karne ng manok, patatas, bawang at sibuyas, all-purpose cream, isang latang mixed mushrooms, at gagamit din tayo ng liquid seasoning, Knorr cubes at Magic Sarap. So ayun, bale sa recipe nga pala natin na ito mga katrops, ay ang ginamit ko nga pala sa part ng chicken ay itong breast part. Bale sinison ko nga lang pala ito ng salt and pepper. At habang nakamarinade nga yung ating karne ng manok, ay peperituhin na nga muna natin itong mga nahiwang patatas. Hindi naman kailangan dito yung pritong-prito. Kapag ka ganito na medyo malambot na ay okay na nga ito. Pwede na nating hanguin mga katrops. So ayun, next naman na gagawin natin ay magfa-fried nga lang tayo dito ng bawang. Gagamitin natin ito mamaya pang toppings. Isunod na rin nating prituhin itong karne ng manok. Siguradong napakalasa na neto mga katrops dahil ilang minuto din natin itong iminarinade sa asin at paminta. Okay na nga ako sa ganitong pagkakaprito kaya naman ayan, inahon ko na nga ito. At dito nga sa same pan na pinagprituhan natin ng karne ng manok at patatas ay sabay-sabay ko na nga iginisa dito yung bawang at sibuyas pati na rin yung balat ng manok. At this point ay pwede na nga nating ilagay dito yung mga mixed mushroom. Tsaka ko lang ito tinimplahan ng paminta, asin at konting Magic Sarap para habang ginigisa ay magkaroon na nga ito ng lasa. At ayan, inilagay ko na nga rin pala dito yung mga karne ng manok na pinirito natin kanina. At para mas maging buong buo yung lasa ng pagka-chicken niya ay nilagyan ko na nga ito ng isang pirasong chicken cubes at itong liquid seasoning. Isinama ko na nga rin dito yung napritong patatas. Tsaka ko lang ito binuhusan ng all-purpose cream. Kailangan nga rin pala natin ditong maglagay ng isang basong tubig. Tsaka ko lang ito pinaalatan ng kaunting patis. Abay grabe, tignan nyo naman yan mga katrops oh. Kahit hindi pa nga naluluto ay talaga namang sa itsura pa lang ay talaga namang alam na alam mo nang napakasarap. Bale, first time ko nga lang palang magluto ng ganito mga katrops no. Kaya naman wala nga akong ka-idea kung ano nga magiging lasa neto. So ayun, dahil luto na nga ito ay gusto ko nga lang pala munang i-shoutout yung mga katrops natin ang nagpapa-shoutout. Shoutout kay Madam Vivian Cruz Kadapan from Mandaluyong City. Ganon din kay Madam Coco Niki. Maraming salamat na thank you sa laging pagsuporta. So, bale sa mga katrops din natin dyan na gusto ring magpa-shoutout ay lagi nga lang kayong mag-like, comment, and share sa aking latest vlog. Nang sa ganon ay kayo na rin yung next na may shoutout ko sa aking video.
Sarap ng ulam natin ngayon, no? Ayan, oh, first bite. Creamy. Big bite.
Kumain ka na.
Kita.
Sino?
Tumi. Dabayuan na ko nanay.
Ang sarap. Grabe. Try nyo na rin magluto ng ganito, mga katrops. Ayun, oh.
Subukan nyo. Nakakalimutan yung pangalan nyo.
Ayun, oh. Makakalimutan nyo daw yung pangalan nyo. Sabi ng aking malaps. Ano, big bite.
So paano ba yan? Hanggang dito na lang, mga katrops. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share tong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!